Hi guys! Pupunta ako ngayon dito ngayon sa may 7-Eleven, magmemeryenda. Lipat daw kami.
Wow! Wow! May pinapaayos dito, hindi ko alam kung ano.
Yan. Punta kami dito sa Krispy Kreme.
Ano gusto mo? Sa labas o dito sa loob?
Sa loob.
6 times 95%, ano po, tama naman ako. 66 times 95% is 63.
Ano kulang ko may hot matcha?
Ano masarap?
Tapos, magiging target is 65.
Kala ko bulgar.
Sarap.
There's a target
Ay, parang wala silang hot matcha.
Ha?
Wala silang hot matcha.
Basta hot siya.
Ito yung
Ito yung, ano yung in-order mo nung nag-TK tayo? Sa ano?
Hindi ko alam kung matcha yun. Naka-video ako ha. Kailangan kong mag-ano ngayon, mag-upload ng video.
Pagpasok dyan. Subdivision.
Anong klase
Olivares yun.
Oh, actually, sa computation po, sir, oo, kaya po naging 65 yun kasi kasama yung dalawa yung mag-graduate. Hindi dapat kasama sa loob. Ano, sir?